Morning, mga KALABZ, nag-spray na si Papang para sagbot. 2 days. 2 days na ni Pang na? 2 days na siya gikan nagtanom. Natanom. So mag-spray para sa sagbot, mga KALABZ. Ayan. Green na green na. Duha pa lang ni kaadlaw, mga KALABZ, gikan nagtanom. Gikan natanom. Spray po ni siya kuan, mga KALABZ, murag para sa kuhol kay ni ulan na pod.
Taligsik na. Ang taligsik. Ang kubato.